Doktora Analyn.
Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Hahanapin ni Manong si Analyn sa Eastridge upang maibigay na niya sa batang doktora ang hawak niya na cellphone. Sinabihan ni Giselle si Doc Lindo na sa totoo lang, maraming magagandang nangyayari nung pagkatapos ng lindol. Maraming magagandang nabago katulad nila RJ at Lynette, ikaw at kay Miko, Zoe at Analyn. Ang sabi ni Doc Lindon, at sana pati rin si Moira bumait na rin. Nagpapasalamat si Analyn sa Panginoon dahil nagkabati na rin sila ni Zoe. Samantala, pinayuhan ni Lynette si Analyn na huwag siyang masyadong magtitiwala kay Zoe dahil anak pa rin si Zoe ni Moira. Lumalabas pa rin ang kanyang kamalditahan. Ang sabi ni Doc Lindon, sure siya nito na magbabago ang pakitungo ni Moira kay Analyn kasi iniligtas niya ang buhay nito. Habang si Moira gumising na nga ito sa kanyang pagkakumatos, ikinuwento naman ni Zoe kung paano siya naligtas mula sa kamatayan. Nagtanong si Moira kung sinong gumamit ng power drill upang butasan ang kanyang ulo. Sinabi naman ni Zoe na si Analyn ang nagbutas nito upang mailigtas siya. Gayon pa man, nilapitan ni Zoe si Analyn para sabihin sa kanya na ito ang tamang oras para magkausap sila ng kanyang ina. Kaya dinala ni Zoe si Analyn sa kwarto ng kanyang ina. Dito na nga nagpapasalamat si Moira kay Analyn na iniligtas niya ang kanyang buhay. Sobrang nagulat si Analyn sa magandang pakitungo ni Moira sa kanya at bumabait na nga ito. Totoo kaya ang kabaitan ay pinakita ni Moira kay Analyn? Maibibigay kaya ni Manong kay Analyn ang cellphone ni RJ? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!